Ito ang San Carlos City ng Negros Occidental. Isa ito sa mga syudad sa Negros na aking napuntahan, kung saan malinis ang kapaligiran at walang kang makikitang kalat na basura kung saan-saan. Palatandaan ito na seryoso ang kanilang gobyerno sa pagpapatupad ng batas, kaya disiplinado ang mga taga rito. Ang San Carlos City ay binubuo ng 18 barangay at itinatag ito noong 1898 at na-convert into city noong July 1, 1960 by the virtue of Republic Act Number 2643. Ito naman ang San Carlos Seaport, serves as inter-island passengers and vehicle transportation port. Ito naman ang kanilang boulevard kung saan tambayan at pasyalan ng mga taga rito at dito ko natikman at binabalik-balikan ang masarap nilang homemade ice cream at halo-halo. Night market naman sa gabi at karamihan sa mga kumakain dito ay magpamilya, magbarkada at magjowang nagbabonding sa boulevard na ito. Ito naman ang San Carlos People's Park at Park Marina na dinadayo ng mga taga rito tuwing hapon dahil maari kag mag-walking, jogging at mag-picnic. Tanaw dito ang isla ng Sipaway at isla ng Cebu. Kung taga San Carlos City ka, ibahagi ang videong ito.